Grabe naman. Alaki guys, oh, ayun oh. Woo, ang dami. Guys, dito nga tayo sa bukid. Oh. Kapandaw tayo ng screen. Sana makakahuli ng marami. Oh, yeah. <laughs> Ganda ng bukid guys. Oh. Ganda ng palay.
Yan.
Ay, grabe oh. Umuga na kaagad yung screen ha.
Lalim yan.
Lalo pala pare.
Sige, kaya talaga mga vlogger. Kahit ganun kalalim yan.
Kahit malalim. Oo. So guys, aangatin na natin.
Tanggalin mo muna yung tulos, pare.
Grabe guys, ang dami oh. Ang dami laman. Oh. Naku po. Grabe tayo laman. Mababasa pala ako dito pare. Oh, ayan.
Dalawa!
All goods guys oh. Dami laman. Panalo.
Isang screen pa lang yan, pare. Pito yan, pito.
Isang screen tayo guys ha. Unang screen pa lang yan ha. Ganyan na yung huli natin. Pag huli natin guys dito.
Ang dala.
Swerte. Dami naman isda rin eh no.
Ah.
Sa pangalawa.
Alam nang di mangingisda puta.
Ipababa mo pa, yan.
Tama ito lang stick ang pang ano mo ano.
Eh, tara na.
Sandali.
Unang screen guys, panalo ka agad. Ay nako. Shout out sa inyo guys. Pero pala. <laughs>
Okay.
Sarap sa daming huli na rin.
Pare, ito yung pandawi na rin. Ayan mo na yan.
Pangalawang screen guys ha. Tignan nyo kung gaano karami yung huli din eh. Eh pare, mukhang maraming laman to pare. Ayun oh. Grabe naman. Daming huli. <laughs>
Angat mo na isa.
Ang dami!
Pare, pag inangat mo yung isa, gawin mo rito. Pahatak rito.
Lipat natin ulit din para maganda views. So guys, pangalawang screen.
Hatakin mo, hatakin mo rito.
Grabe pare, puno.
Ah, bigat oh. Woohoo! Daming huli oh. Ang isda din eh no.
Oo. Lalapad.
Unlimited.
Lalaki, no?
Lalaki.
Tauman ko lang kaninang maga yan eh.
Ere?
Oo.
Wala na to, Daddy.
Mapupuno nga pare.
Oh, wala mo na.
Bye-bye.
Paldo tayo guys oh. Daming huli. Parang maganda yung screen ito na matigas.
Kanila ba?
Malambot pa rin. Ingay na. Bili namin.
Hindi, huwag mo nang galawin. Ako na lang.
Ah, medyo matigas.
Malalaglag ako na. Ayusin ko pa yan.
Parang ganyan rin.
Mas maganda kasi pare malambot. Kasi pag malambot,
Yung may kulay ba?
yung may kulay kasi hindi pinapasok ng isda yun.
Luwalo, bawal to, di ba, Daddy?
Atong ba akong gumagamit ng may kulay?
Luwalo.
Hindi baling kalawangin, magsakit walang kulay.
Nako eh, tatlong screen pa lang guys eh. Mukhang mapupuno yung timba natin. Dami naman isda din eh. Parang mapupuno rin.
Dito ka, be. Dito ka.
Baka matusok ka to. Ay, grabe isda nagkakalaglag oh. Araw-araw ganito huli mo. Nako po, di ba? Di ba sa dadalhin no? Arroyo. Ito guys, tunay yun. Lang iya isda din eh no.
Ang dami.
Ah, ganito paksiwin, okay na yun.
Tatlong, ano pare, tatlong screen pa lang, puno na screen timba namin.
Grabe naman isda din eh. Ano nangyari? Ba nanggaling isda na?
Akin yan.
Ha?
Sige.
Ah, pare.
Baka wala na to, Daddy.
Eh, puno eh.
So guys, tatlong screen lang yung pinandaw natin. Eh,
Wala na kami nalagyan.
wala na nalagyan po. <laughs> Puno kagad. Ayun guys, oh. Ang daming huli oh.
Doon kami, doon ka pare.
Paldo.
Hanggang doon, marami kami doon.
Ayun guys, oh. Ang daming huli. Nalaglag pa na ko po. Kakalaglag na huli natin. Mario Joseph.
Takpan mo ng sako pare. Kahit damo.
Hindi matapos.
Ayan, kumuha ka na lang damo dyan.
Tatakpan muna natin guys para hindi magkalaglag yan. Yung huli natin. Ah, sa mga gusto na arroyo, punta lang po kayo rin eh. Mananawa po kayo sa arroyo.
Dapat hindi ka nag-cover eh. Oh, hindi na mabuhat mga idol.
Ay, ako, makikita yung bungiko. Guys, uwi na tayo. Saglit na oras lang, ganito na huli natin, oh. Buhay bukid, buhay mangingisda.
Ay! Uwi na guys. Ha, paldo tayo. Tayong arroyo. <laughs> Ito. Ito, kabila tayo, kabila. Ay! Ito, kabila. Ito natin guys. Magugulat sila eh, kapatid. Shout out sa inyo guys. Uwi na. Aha!
Dito sa batya.
Ano ba siya?
Ah, sali mo.
Uh, sarap. So guys, tingnan yung huli natin, oh.
Tatlong screen lang mga idol.
Tatlong screen lang po yan, ha. Grabe tilapia rin eh. Ang lalaki guys. Oh, ayun, oh. Woo, ang dami.
Oy, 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 oy. Yoy.
Ah, pare.
Dami, oh. So, paano guys? Dito ko na lang po itong tatapusin itong video to. Maraming, maraming salamat po. Paki-follow, like, and share lang po. Thank you po. Maraming salamat mga idol. Thank you, thank you.